So, kailangan mga 1 inch po yung layo niya mula rito, no? Pagka okay na yan, baba mo lang itong ganyan. O pwede nga palang i-ano to i-atras abante to, no? Halimbawa, sumobra kang ganyan. Pwede mo siyang ibaba rin eh. Tapos taas mo to, i-roll mo pabalik.
Ibabalik niya.
Yan. Ganun lang siya. So, ito, pwede kang mamili from 40 amperes yan, sir, ano? Hanggang 200 amperes. Ayan. So, gawin natin mga 90 lang. Ayan. Magdidikit tayo ng dalawang bakal, sir, ha? Ayan. Testing tayo natin dito. Gagrado mo na to. Siyempre, para mag-welding. Ayan, ano, sir.
Ah.
Hindi yung ididikit mo siyang ganyan. Wala, hindi magwi-welding yan.
Ah.
Ipindutin mo to.
Hmm.
Ayan, o. Okay, magdidikit tayo nito. So, meron ding, kung ngayon-ngayon ka lang nagwi-welding, sir, may technique din kung paano mag-welding yan. Hindi, kailangan mo rin magsanay. Ito yung spot, yung tinatawag. Tibay na yan. Spot pa lang yan. Kahit matatanggal yan. Pagka naman pinul weld mo yan, ganito. May technique din yan. Siguro maganda makakapanood ko sa ano, sa
Hindi, nanonood naman po ako sa YouTube.
YouTube kung paano.
Nanonood naman.
Hindi magandang masyado yung welding ko pero matibay na yan. Baka natin ha.
Hmm.
Tibay na yan. Yan ha. Kasi yung iba, nahihirapan sila eh. Nagtatai-tae.
Hmm.
No. Pero ako medyo tai-tae pero <laughs> ano na yan. Maganda na yan sa welding ko. Pero pagka dito ko tinira yan, dapat mga 1 inch.
Hmm.
Ayan o. Ayan yung tira o. Mentras mababa yung amperahe, manipis. Pagka tinaasan ko siyang ganyan, medyo mas makapal. Kaya lang, madaling mabutas to. Kaya mas makapal yan. Oh.
Oh, di ba?
Tansyahan mo po ano, natin.
Yung tira ko manipis kanina, yung mas makapal, mas mataas yung amperahe.
Ah.
Yan. Ikaw sir, testingin mo. Para pag uwi mo, hindi ka mangangapa. Ulo ko eh. Sige. Okay. Yan ang ano.
Hmm.
Nakita mo, maganda rin yung welding ni sir. Oh. Ayos.
Hmm. Pang ano lang, pang bahay lang talaga, pang gamit-gamit lang.
Oo. Ang bahay. <laughs> Kumusta sir? Ano masasabi mo?
Ano, okay naman po.
Okay naman.
Okay naman po.
Legit.
Legit naman po.
Okay, ayos. Okay.